Nang dahil sa tubig na may lason ay nabulag ang kanyang mga mata. Siya si Tatay Darwin na nagmula sa bayan ng Jose Panganiban.
Mabali-bali ang sa ibang katawan ng ano ay, wag lang sa mata. Makikita mo pa mga galaan kung ano nangyayari sa paligid. Pag mata ay hirap. Kakapa sa dilim ga po ito, gawa ko. Labis na nga po ako nag-ano sa sarili ko, magbalak ng magbikti sa iko.
Sinisid mo yung fish pan tapos
Gamit po namin ay ano, compressor. May ano po may sa amin, may oh, meron po gas mask.
may panlagay naman sa mata.
Pero po madilim din ang ano po ng tubig, madumi na.
O kaso nga lang,
Baka po ano na yun. Gawa na po yun siguro ng chemical.
may lason.
Siya po.
Sa ngayon, ang nagtatrabaho sa kanilang pamilya ay ang kanyang anak na katorse anyos na babae. Ngayong araw ay samahan nyo kami na alamin natin ang kwento ng kanilang buhay dito sa Jose Panganiban. Nagbiyahe nga kami ng aming team mula bayan ng Capalonga patungo sa Jose Panganiban na inabot na rin kami ng oras sa aming pagbabiyahe. Nandito na kami sa ano, San Pedro. Ito yung unang barangay na sinabi sa amin, San Pedro. So ayan, Purok Dos, uh, San Pedro. So sa unahan pa yon. Tara. Mga kababayan, nandito po kami ngayon sa San Jose Panganiban. Matapos magbiyahe namin ni Rans o ng aming team ng halos nasa dalawang oras mahigit ay o tatlong oras, ay nandito na po kami ngayon sa location ayan, kung saan inilalapit po sa atin ng isang kababayan natin o concern sa kanila, si Tatay Darwin. Ngayon alamin natin yung kwento ng buhay nila kasi base sa pagkakakwento sa akin ay napakaganda din na maibabahagi nilang kwento ng buhay nila o experience sa ating mga manonood. Kaya tara po, samahan niyo po kami. Medyo presko dito sa location ng ano ng uh, bagong scout natin. Medyo may kalayuan lang talaga sa Capalonga. Ito po ay uh, Jose Panganiban na, labas na po ito ng Capalonga. Okay. Uh, pasalamat na lang din tayo sa Panginoon. Siyempre kasi safe tayo na nakarating dito sa location. At kahit na maraming uh, hindi magandang uh, kalsada, at least eh, walang aksidente man na ano man na nangyayari sa atin. Ayan, dito tayo. Ito yung bahay nila. Magandang araw po.
Ito po.
Ay.
Ilang araw din
Tay, kayo po si Tatay Ervin? Ay, uh, ano?
Darwin po.
Darwin?
Mm.
Ay. Si, si nanay po, ano niyo po?
asawa po.
Asawa ko po yan.
Asawa, lagay ko yung microphone dito, tatay, ha?
Mm.
Mm, ito ang inyong tahanan.
Opo.
Okay.
Sa tuhin po namin lang ito ni ng asawa ko.
Ano po?
Sa tiyo lang po ito nung asawa ko po, yung bahay may-ari nito.
Sa tiyuhin? Hmm.
Pinatira lang sa amin.
Pinatira, pinatira lang pala sila dito. Dito sa tingin ko parang bahay yata to na hindi na ituloy kasi tinan niyo yung bintana oh. Mga kawakawayan lang na nilagay. Tapos doon ganun din. Kaya siguro ito dating pinapabahay, ah, hindi natuloy, tapos sila na lang yung pinatira. Kung di ako nagkakamali. Hmm, sige tayo, upo ka po dito para medyo presko tayo. Hmm. Okay. Ay, tatay, ako nga po pala si Marcos. Ah, kami po ay mga charity vlogger.
Hmm.
At kami po tatay ay tumutulong sa abot ng makakaya namin sa mga kababayan po natin dito sa Bicol.
Siya po.
Tay, ah, kami po ay galing ng Capalonga at nagbiyahe nga kami para mabisita rin kayo dito.
Hmm.
Isa kayo sa mabisita namin ngayong araw. Sa mga naka, nanonood po ngayon, marahil kanina pag-alalay ko pa lang kay tatay kung nakuna ng camera. Alam niyo na po kung ano ang ano ni tatay, kung ano ang kanyang diferensya. Okay, Tatay Darwin, ilang taong ka na po?
forty na po ako.
forty?
Hmm.
Okay, Tatay Darwin, ilan ang naging supling mo?
Anim po yan.
Anim lahat?
Hmm.
Hmm, gaano katagal na kayo nakatira dito sa bahay na ito?
Tagal na po kami dito nung ano pa. Pinatira sa amin po yan nung
May taon na ba kayo nakatira dyan?
hmm.
Mga ilang taon na kayo nakatira dito? May six, may sixteen na daw, sabi ni misis mo?
Hmm, siya po.
Oh, matagal-tagal na din po pala kayo dito, ano? Okay, ngayon po ba Tatay uh, Darwin, pwede niyo po bang sabihin sa amin at sa mga viewers namin kung ano po ang inyong sitwasyon?
Hirap po talaga ng ano. Ang ganitong kalagayan ko. Yung anak ko na lang po ang naghahanap po eh, yung babae ko po, yung nag-eskwela.
Bakit ba tatay, ano ba yung naging dahilan bakit hindi kayo makapagtrabaho ngayon?
Eh, gawa po itong mata ko. Nakuha ko lang po ito sa ano, trabaho ko sa Alabang.
Sige po Tatay Darwin, okay lang bang ibahagi mo sa amin kung ano nangyari sa iyong mga mata?
Hmm.
Sige po tatay, pwede mo ba ikwento sa amin?
Nagsimula lang ito sa trabaho ko sa Alabang. Nagparasakit ng ulo ko. Kinagabihan, nag-tete na po nito naglabo. Nasabi sa akin nung mga kasama ko sa trabaho, sila na daw po ang bahala magsabi doon sa amo namin. Eh nung oras na pauwi na ako, di man pala na sinabi ng mga kasamahan ko.
Hinatid na lang po ako dito nung katrabaho kong isa sa ano, Laguna, sa ano din, Alabang. Nakasabay ko po nito ay ano ay patay din na nagbikti. Sinakyan po ako sa ambulansya nito ng Panganiban para makarating po ako dito.
Okay, Tatay Darwin, bakit base sa pagkakakwento sa amin, ito daw ay nangyari dahil sa pagsisid ninyo sa ano?
Siya po, sa bangusan po ito.
Ay, ganun?
Mm.
Paano, anong nangyari? Nagsisid ka sa, ano ba yung fish pan?
Pispan po yun, pispanan.
Sinisid mo yung fish pan, tapos
Gamit po namin ay ano, compressor. May ano po may sa amin, may oh, meron po gas mask.
may panlagay naman sa mata.
Pero po madilim din ang ano po ng tubig, madumi na.
O kaso nga lang, tapos,
Kahit magang kahit maaga ko po magsisid, style gabi na rin po ang
kapag nasa loob ka ng tubig, parang gabi din.
so po sa tubig. Mm.
Ibig sabihin, tatay, ano yun, possible kaya may nakapasok na tubig sa mata mo?
Baka nga po tubig po ang nag ano ng mata ko daw po ay sabi nung ano.
Ano? Nang, nag, nang nagtingin, ang naging sanhi ay dahil sa tubig.
Mm. Mm, siya po.
Okay, bakit tatay, ano ba ang sa tingin mong meron sa tubig na yun? Bakit nagkaganon?
Baka po ano na yun. Gawa na po yun siguro ng chemical.
May lason.
Siya po.
Grabe ang nangyari kay tatay.
Tiwala man po ako doon sa mga kasama ko sila masabi na sabihin sa akin na sila na ang mapaalam doon sa amo namin na kung anong nangyari sa akin. Eh, naghintay-hintay man po ako doon sa kubo. Eh, wala man po pala nagsabi.
Okay,
Tinatanong ko sila ay kung sinabi, hindi man daw nila sinabi.
okay Tatay Darwin, nung ikaw po ay umuwi dito, taong ano po yun?
Ano po?
Anong taon ka umuwi dito nung pag-alis mo sa trabaho?
Anong antrab- anong buwan nga dyan nag-uwi ako dito?
Ito po ba'y babago lang o matagal na kayong ganito?
Tanggal na po ito.
twenty twenty-two.
Hmm.
Ibig sabihin dalawang taon ka ng ganyan.
Hmm.
Ano yun, Tatay Darwin, yung pag-uwi mo dito? Lumabo na kagad yung mata mo? Wala ka na talagang makita o minaaninag ka?
Nakaka nakakaninag pa po ako noon. Ay nung natagalan ng di nakakaano ng gamot, ito tayo na po na labo.
Ngayon, Tatay Darwin, sa te- ikaw wala ka talaga nang naaaninag ngayon?
Wala na po.
Grabe, ano? Dahil lang sa isang pag- ano pangyayari sa trabaho mo, nawala lahat ng ano mo, pangarap mo sa buhay para sa mga anak mo.
Kawawa nga po talaga ang, ang ano ko, anak. Ang nag-aanap buhay na lang sa amin po yung babae ko, yung ngayon po nagkuha ng kawayan. Pagpapawid-pawid.
Anong pakiramdam mo tayo na ngayon ganito yung nangyari sa'yo? Ah, parang sa bilang lalaki kasi mga kababayan, masakit sa atin kapag parang alam mo yun, yung parang pakiramdam natin sa sarili natin na nawala na tayo ng silbi sa pamilya natin, na dahil tayo hindi makapagtrabaho, na yun yung responsibilidad natin, hindi na natin magawa dahil sa mga ganito pangyayari.
Siya po.
Ano yung pakiramdam mo tayo sa ganun?
Eh, ako na lang po ay ano, para nang wala nang ano, pakinabang pa po sa pamilya ko, para nang akong ano, palamunin nila, nila kung wala na makatrabaho. Hirap ng ganitong ano, paramdaman. Sabi ko nga po sa buhay ko ay ano, di baling mga mabali-bali ang sa ibang katawan ng ano ay wag lang sa mata. Makikita mo pa mga galaan kung ano nangyayari sa paligid. Pag mata ay hirap. Kakapa sa dilim mga po ito, gawa ko.
Uh, mas Tatay Darwin mga kababayan, kasi alam ko sa bilang ama talaga, kapag dumating ka sa punto na ganyan, mararamdaman mo na parang nawalan ka ng silbi. Yung masakit mang pakinggan, pero ganun po talaga mararamdaman ng isang ama.
Ilang beses na nga po ako nag-ano sa sarili ko, magbalak ng magbikti sa ko. Wala na rin silbi, di rin makatulong sa pamilya. Ingit, binabantay ako ng mga anak ko.
Uh, huwag ka, huwag tatay, huwag mong isipin yun ha. Huwag mo nang isipin ulit yun na wakasan yung buhay mo ha.
Hmm.
Kasi alam mo ba na ang pinakang sinasabi na pinaghahandaan natin na future ay sa iba ang pinag-sabi. Alam mo naman yung salitang future tayo, ano?
Hmm.
Diba yung, yung iba kasi ang, ang definition sa kanila ng future ay yung magkaroon sila ng magagandang tahanan, magkaroon ng magarbong buhay. Pero tatay, ang pinakang mahalaga na future ay sa kabilang buhay. So paano tayo tatanggapin ng Panginoon dun kung ang gagawin natin, iwawakasan natin yung buhay natin?
Hmm.
Diba?
Siya po.
Hmm, kaya sana huwag ka na nang dumating sa punto na ganun, nawakasan mo yung buhay mo. Isipin mo na lang eh, itong pangyayari na ito ay ah, kumbaga may may ano, may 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 purpose ito. Kagaya na lang nito na ibabahagi mo ngayon sa mga tao na Ganto kahirap. Kaya ingatan nila yung sarili nila, di ba?
Siya po.
Ngayon pa lang may purpose na kayo tay dito sa mundo na marami makakapanood sa inyo na tao na naipahayag, naipaalam nyo sa kanila na ingatan nila ang kanilang sarili. Mata ang napaka-importante sa lahat.
Siya po.
Okay, Tatay Darwin, dito sa sitwasyon ninyo, ilang anak mo nagtatrabaho sabi mo?
Isa lang po. Yung pangalawa ko lang po nagtatrabaho. Hanap po ay pagpapawid.
Babae yun, lalaki?
Babae po.
Ay, katorse anyos, nagpapawid na.
katorse anyos. Hmm.
Hindi na siya nag-aaral?
Nag-aaral po.
Pero kapag, ba't ngayon, Monday ngayon? Ay, ah, half day.
Half day lang po ang pasok nila ngayon. Hmm.
Ibig sabihin, pagkatapos niyang mag-school, nagpapawid.
Pawid na siya. Hmm.
Grabe mga kababayan, sa edad na fourteen years old.
Ang ang bayad sa kanya, ang isang daang piraso, seven hundred. Pa-budget niya yung limandaan pang konsumo sa amin dito, yung two hundred, pambaon niya yung isang linggo.
Bait po ng anak niyo, tay. At nakakabilib din yung ano ng anak niyo. Ibig sabihin lang yun nun, tay, kahit paano, napalaki siya ng sa edad na trese anyos, dumating siya sa edad na yun na napalaki siyang maayos.
Hmm.
Kasi tay, kung hindi, baka nasa lakwatsahan lang yun. Di ba?
Siya po.
Pero siya, sa edad na katorse anyos, siya na palang bumubuhay sa inyo.
Siya nga po yung mula ng pagkabulag ko.
Grabe, dalawang taon, ibig sabihin, eleven years old pa lang siya nun.
Hmm.
Sana tayo sa susunod na pagbalik ko dito, makakwentuhan ko yung anak mo. Ano?
Hmm.
Gusto ko din makilala yung anak mo. Gusto ko maki ma maibahagi niya din yung kasipagan niya sa lahat ng kabataan para lahat ng kabataan mamulat din na hindi puro layas, puro lakwatsa, puro laro.
Hmm.
Di ba?
Siya po.
Grabe. Paano nagkakasya tayong kinikita ng anak mo sa inyo?
Eh, binabudget na nga po niya. Siya po nag namimili ng ano dito, bigas, asukal. Minsan, minabi, <clears throat> binabigay sa amin.
Paano po si nanay? Si nanay ba? Dito na lang siya. Binabantayan kayo.
Hmm, taga, hmm,
Kasi may maliliit pa kayong anak, ano?
hmm. Dati po, naghahanap po po yan, naglalako po siya ng isda. Eh ngayon po na wala na siya maangkat na ng bang ng isda.
Mm-mm.
Dito na lang siya, hindi siya na ano. Minsan, naglalabada siya, nagpapaupa siya ng paglalaba.
Mm-mm.
Ang dagdag konsumo namin sa bahay.
Tatay Ervin, ano yung pinagkaiba nung panahon na...
Darwin.
Ay, ano ba sabi ko?
Erwin.
Ah, Tatay Darwin, ano yung pinagkaiba nung kasagsagan na talagang puro trabaho ka noon sa fishpond na yun?
Ay, hirap po talaga. Pag ano, iba ang nakakita kaysa sa ganitong kalagayan. Sahod lang pati namin doon ay ano, isang buwan, limang libo. Minsan, i-delay pa ang sahod.
Ibig sabihin pala nun, Tatay Darwin, nung nagtatrabaho ka doon, pinapadala mo na lang dito. O umuwi ka din?
Papadala po. Pinapadala ko na lang po dito.
Pinapadala mo na lang.
Hmm. Minsan, natitira na ako ng isang libo lang.
Bakit, bakit na... Ah, pero nung umalis ka doon, Tatay Darwin, nakuha mo pa naman ang huling dapat na para sa'yo.
Hmm.
Nakuha mo naman.
Kuha ko po yun. Kala ko po nga ay sa ano, dadagdagan ng mga kasama ko yung hirap ko sa akin, pandagdag lang.
Yung parang tulong man lang sa'yo.
Hmm.
Pero wala.
Wala man po binigay sa akin.
Pero sa tingin mo naman, tatay, yung pakikisama naman, ibinigay mo naman sa kanila.
Ay, ayos naman po ako may kasama doon sa kanila. Pinaasa-asa lang baga na sabi, papadala na ko ng ganyan-ganyan pira para may pambili akong gamot. Dalawang taon na na nag-aabot, wala mo nakarating.
Okay, grabe.
Ay, kay salamat na lang din kung hindi sila tumulong. Eh. Pa-Diyos ko na lang baga ang sarili ko para ano.
Tama yun, tay.
Aasa na lang din ako sa mga bigyan ng kapatid ko. Mga pinsan nga, nanay ng magulang ng asawa ko.
Alam niyo lang mga kabayan, isa sa masakit sa dinadaanan si Tatay Darwin, yung lumalaki yung mga bata na hindi niya nakikita. Diba, tay?
Hmm.
Yung tipong nandito ko nga sa loob ng bahay, kasama mo yung mga bata pero hindi mo makita yung paglaki nila.
Kung ba ano, marinig ko lang ang boses, mahawakan ko sila pero hindi ko sila nakikita. Ay, kaya hirap talaga, hirap ng ganitong ano, kalagayan.
Ano, Tatay Darwin, gusto ko payuhan mo yung iba natin mga kababayan na na alam mo yun, yung minsan nga may basta-basta na lang sumisisid kung saan-saan na hindi nila alam kung anong meron sa tubig. Di ba?
Mm.
Anong pwede mong ipayo sa kanila, tay?
Mm. Eh, sinasabi ko lang po sa kanila, pasiguro sila ng ano, kung ano ang klaseng tubig, kung malinis o madumi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hirap ng ganitong kalagayan na nangyari sa akin. Sana wag na mangyari sa iba.
Okay. Sana mga kababayan, yung mga kababayan natin dyan na kagaya ni Tatay Darwin yung trabaho, sumisisid kung saan saan, kung saan man yan, anumang uri ng trabaho yan, basta't may tubig kayong nilalanguyan, sana siguraduhin ninyo na yung protective uh, equipment ninyo ay talagang safe. Kasi kay Tatay Darwin, di tayo sigurado, baka mamaya talaga may nakapasok sa mata niya na kahit kaunting katiting pa yan na tubig, eh kung may lason nga yung tubig o may chemical na kung ano man doon na pwede makabulag sa kanya. Hmm. Ang trabaho mo ba doon, Tatay Darwin, pang umaga o pang gabi? Pang araw.
Pang-umaga po ako, pang-araw.
Pero may panggabi din.
Wala po.
Ah, pang araw lang. Ano ba yung ginagawa doon sa fish pan na yun?
Mm. Nag-ano po kami, nagtatay.
Harvest ba?
Minsan nag-harvest, nagtatay kami ng lambat sa ilalim.
Ay, ganun.
Mm.
Malaki, ibig sabihin malaki talaga siyang fish pan.
Malawak po yung pispanan.
Ibig, at saka malalim yung tubig, ano? Kasi, kaso lang kailangan niyo lumubog.
Mababaw po. Kailangan po maglalim kami at para may kung ano, kailangan din namin may compressor para hindi magparabuto-buto.
Oo, para matagal sa ilalim, hindi kailangan na uh, tataas pa.
Mm. Mga, mm.
Ah, ibig sabihin, sa karkula mo, lampas naman ng tao.
Mm, siya po.
Ah, di malalim nga. Akala ko mga hanggang dito lang pero kailangan mo lumubog. Malalim po pala. Kasi kailangan ng compressor ay. Hmm, okay, Tatay Darwin, sa ngayon eh, ah, magpapasalamat muna ako dahil pinaunlakan mo kami na makausap ka, makakwentuhan ka, <clears throat> maibahagi mo yung kwento ng buhay mo sa amin. Tatay Darwin, ngayon may, sa totoo lang may dala dapat kay mga kababayan na bigas para sa kanila kasi nagbili na kami ng mga bigas. Kaso ang problema, ah, motorsiklo ang dala namin. Yung mga dala namin na punong-puno sa motorsiklo, para dun yan sa tinutulungan ni Commander.
Mm.
Kaso hindi namin nadatnan dahil pumunta din dito sa part ng Panganiban. So hanggang dito dala-dala namin. Kaya hindi na kami nakapagdala ng ano. Pero may cash ako dito. Bibigyan ko si tatay. Hmm, tatay, hawakan mo po ito. Isang libo. Hmm, dalawang libo. Magbili ka po tatay ng pagkain nyo ha.
Mm, salamat po.
Walang ano man tatay, sana hindi ito yung una at huli nating pagkikita. O uh, ibig ko sabihin baka ma-open si tatay. Sana hindi ito yung una at huli na pagpunta ko dito sa iyo. Yung pag-uusap natin.
Mm.
Tatay, anong gusto mo sabihin sa mga manonood? Anong gusto mo ipanawagan? Baka may gusto ko ipanawagan, pwede nila tayo matulungan.
Ako po ay nananawagan sa inyo, sana po matulungan ninyo ako. Kahit di po ako matulungan yung anak ko na lang makatapos sa pag-aaral po dahil wala po akong pang panggastos sana po pang-aral ay. <clears throat> Kaya po maraming maraming sa nagkwento sa akin sa uh, Capalonga din na puntay sa akin dito yung ano, kayo po.
Mm.
Na, <clears throat> may nagkwento sa akin po sa kabarkada daw po niyo yung nagsabi sa akin na hiningi po sa akin yung address saka cellphone number para daw po ako matulungan. Kaya nagpapasalamat pa ako sa kanila. Lalo na po sa iyo, sa inyo po.
Wala pong anuman tay. Kami naman eh, uh, sa abot ng makakaya namin at sa blessing lang, lang din na binibigay sa amin ng Panginoon, eh, ibabahagi din namin sa mga kababayan namin, ano?
Siya po. Mm.
Kasi lahat naman ng kung ano man yung natatanggap namin na pagpapala eh galing din naman sa Kanya. Ano ba, yun naman yung i-share din namin sa iba, di ba?
Mm,
Hmm, sa munting blessing na natatanggap namin kahit paano naman eh, sana nakakatulong kami. Okay, Tatay Darwin, sa susunod ay meron ba kaming meron ba kayong contact na pwede namin makontak in case na babalik kami dito para nang sa ganun ay ha?
Sa akin yung number.
Ano tatay? Ah, may cellphone kayong ginagamit.
Nasa ano ko po,
Nasaan?
nasa Santa Elena po. Binigay po po namin yung ano, na kay ano po yung ano namin eh.
Ay dito, ibig sabihin dito sa ngayon sa bahay niyo, meron ba kayong contact dyan na ginagamit?
Uh, meron po sa magulang ng asawa ko.
O sige, ganito na lang po tayo. Ibigay niyo po sa amin para nang sa ganun, pagbalik po namin dito, kung hindi busy ang inyong anak, ay gusto ko din siya makakwentuhan.
Mm. Siya po.
At Tatay Darwin?
Mm.
Okay, maraming salamat po mga kababayan sa pagsama sa amin dito. At nawa sana ay bumuhos ang pagpapala kay Tatay Darwin kasi nakikita ko na mabuting tao si Kuya Darwin at talagang ang hirap ng kanyang sitwasyon na hindi makakita, hindi makakilos, hindi makapagtrabaho, alang-alang sana sa mga anak. Handa naman si Tatay Darwin magbatak ng buto. Kita naman natin, di ba? Handa siya magbatak ng buto para lang mapag-aral yung kanyang mga anak, makapagtapos sa edukasyon. Kaso nga lang sa hindi inaasahan na pangyayari, ay ganito yung nangyari sa kanya na hindi naman niya ginusto, wala may kagustuhan ito. Ito ay isang pangyayari na hindi inaasahan, unexpected kumbaga nga. So aksidente. So ang aksidente naman, hindi naman talaga inaasahan. Okay, so Tatay Darwin, salamat po ulit ha.
Mm, siya po.
Huwag niyo na pong isipin ulit yung kagaya ng sinabi niyo kanina ha.
Siya po.
Kasi lagi niyong tandaan hanggat may buhay ay sabi nga may pag-asa pa ha.
Mm, siya po.
At saka mas mainam na yung Diyos lang yung kumuha, bumawi ng buhay natin. Ano? Hindi tayo. Ha?
Mm.
Kasi siya lang yung nagbigay, siya rin yung kukuha. Ano tay?
Siya po.
Okay, Tatay Darwin. Maraming salamat po. God bless po sa inyo.
Maraming salamat din po.
Okay. Hmm. Sige, una kayo, te.
Okay, at ayun. Sa susunod po mga kabayan ay ipapakita ko sa inyo yung kanyang uh, mga anak para makita nyo din. May, may maliliit pa. Abangan nyo na lang sa susunod natin na vlog. At ayun, nakita nyo naman yung kanilang tahanan na talagang makikita natin na yan ay lumang bahay na hindi siguro na ita- natapos. Kaya dyan na lang sila pinatira ng kanilang uh, kamag-anakan. At least kahit paano, hindi man naging maayos yung bahay, uh, sementado pa rin. At kahit na sa loob ay makikita na, nakita namin na talagang halos sira na din. Pero ang mahalaga kahit paano nga ay sementado at uh, hindi sila uh, kumbaga kahit paano ay safe sila. Masabi natin kahit paano. So yun mga kabayan, sa lahat ng naantig ang puso sa kwento ng buhay ni Tatay Darwin, pwede po kayo mag-message dito sa Facebook page natin na Marcos T V Channel, or pwede kayo kahit kay Commander ni Marcos o sa aking personal uh, Facebook account na Marcos uh, Ar- uh, Arcega. Okay, pwede po kayo mag-message, pero mas mainam kung sa Marcos T V Channel. Tapos uh, mag-ingat lang kayo sa mga scammer. Kailangan mag-send muna ng video, patunay na sila yon, pabanggit nyo yung pangalan nyo, ganun lang para uh, sigurado na ano na hindi scammer yung kausap ninyo, kasi may scammer na din yung Marcos T V Channel, may gumawa na din ng Marcos Channel na nangi-scam ng mga kababayan natin. Kaya mag-ingat kayo. At ako, nagsisend ako ng video kapag may nag-message sa akin na gusto magpaabot ng tulong. Okay, yun lang. Maraming salamat. At samahan nyo kami sa biyahe pa namin ngayon dito sa uh, Panganiban, bayan ng Panganiban, sa bayan ng mga Padilla, sabi ko nga kanina. At uh, sana panoorin nyo pa yung mga susunod nating vlog at suportahan nyo kami hanggang dulo. Yun lang, Marcos T V Channel, Commander ni Marcos, Rans T V, ating cameraman. Suportahan nyo yung team namin. God bless po sa lahat, pagpalain po kayo ng Panginoon.